Mamaya.
May surprise ka?
Pakita ko sa'yo yung magic ko. <laughs>
Ano magic? Okay na ito.
May magic nga ako sa'yo.
Hindi mo nag-expect ng kung ano.
Ano ba ito? Tatry ko pala ngayon eh. Magic ko eh. Kasi ba't inalaan? Hindi na ako yung magic ko. Ayan. Alab, dalisan mo, dali.
Kala ko man. Galing mo ah!
Ah, ang ganda ng magic.
Paano mo nagawa yun?
Happy Father's Day! Ang ganda ng magic ko dyan, man. Bilib.
Paano mo nagawa yun?
Magic ka eh.
Okay.
Ang ganda, no? Bilib ka ba sa magic ko, Jamel? Happy ka
Na?
sa pagiging tatay?
Oo. Kahit hindi halatang tatay na ako.
Wow. <laughs> Bumata nga po siya sa kanyang gupit.
Bumata ako. Pero, oo naman, syempre. Masaya ako.
Ilang years na tayo married? Two? Two years. And two years ka na rin tatay.
Two years. Mm.
So, ano yung tingin mong pinaka nagbago in those years?
Interview pala ito.
Yes. Ano yung pinaka-tingin mo na bago sa buhay mo?
Nung naging tatay ako, ah, nadagdagan yung responsibilidad.
Yes. Mm.
Siyempre, tatay na ako ngayon. Kumbaga, hindi lang ako at ikaw yung isipin ko, pati na, pati na rin si baby. Diba dati tayo dalawa lang. Lalo nung ano, nung single pa lang ako, sarili ko pa lang iniisip ko. Pero ngayon, tatlo na tayo, <laughs> ikaw saka si Baby Rabay. Yun na bago. Uh, dagdagan yung responsibilities. Bakit?
Ano, ano?
Hmm?
<laughs> Pag ganito seryoso, napapatingin, napapatitig kasi ako, wala ako masyadong maisip. <laughs> Tapos gusto mo pandagdagan.
Hindi ka pala pwedeng maging boy abunda.
Okay.
Hindi ka kasi, hindi kasi marites.
Kasi, per, ha? Hindi kasi ako mahilig yun.
Hindi ka marites.
<laughs> Di mahilig. So, tapos, paano pa nadagdagan pa?
<laughs> Hmm?
Ba't nagpaplano ka ng madagdagan? Another, ano ulit? Another responsibility.
Oo, kasi kawawa naman si baby kung wala siyang kalaro. Naawa nga ako minsan, naglalaro mag-isa.
<laughs>
Maganyan-ganyan ng sasakyan sa ano, sa upuan. Hmm.
Part naman yun, part naman yun ng pagiging bata kasi naglalaro mag-isa, grabe ka.
Sabagay. Sabagay, ganun din ako dati. Mag-isa ako naglalaro. Hmm. Mga ano.
Si baby, kahit nilalaro mo, mamaya, gusto niya talaga maglaro mag-isa.
Tanda ako dati na naglalaro talaga ako. Mag-isa. Maano na ako, na elementary na ako, naglalaro pa rin ako.
Na mag-isa. Baka talaga meron nasa lahi niya.
Hmm. Mga yung ano, tao-tauhan.
<laughs> Introvert. Oo, wala akong maisip na itanong.
Hmm?
Wala akong maisip na itanong sa'yo.
Ba't mo kasi ko tatanungin?
Eh, gusto ko mag-interview. Ang tagal na kita hindi natatanong.
Mm.
Hindi na interview.
Sa kanya.
So, pangarap mo talaga gusto mo babae. Baby girl.
Hmm, babae. Pero kung ano man bigay ni Lord, okay lang din.
Why? Yes. Pero why? Why baby girl?
Siyempre, siyempre naman, siyempre kahit sinong tatay, di ba? Gusto rin ng magkaroon ng anak na babae.
Mm-hmm.
Para, wala lang. Parang mas maano eh, mas malambing kasi ang tatay sa mga babae. Saka ang mga babae naman, mga daughter, mas malambing sa tatay.
Hmm. Kaya sa akin,
Si Rabay nga, sa'yo mas malambing si Rabay.
mm. Kaya siguro gusto niya ng baby girl, makabawi-bawi. <laughs> Nagsiselos siya kaya. <laughs> Nakaramdam ka naman ba ng selos dito?
Hindi naman, kasi ang mga baby talaga, ano sa nanay.
Hindi naman. Alam mo naman. Mm-hmm.
Kahit lalaki o babae, alam ko pag baby talaga sa nanay, malapit. Saka ano, pag lalaki talaga, matik na yan, makinanay.
Mm-hmm. Lambing.
Mm.
So kapag, uh, kapag yung prayer na yun or yung pangarap na magkaroon ng baby girl, okay na ba?
Hmm?
Tama na? Na dalawa lang baby natin.
No, okay na yun. Okay na yun. Or, depende.
Pahinga. Pahinga na. <laughs>
Depende yan kung ibigay ni Lord.
No. Yes. So far, for, sa pag <laughs> Naangat yung hair mo, mahal, pag natuyo.
Or baby.
Oh.